Dalawang mangingisda pinarangalan sa pagsuko ng eight hundred two million pesos na halaga ng shabu sa Bataan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Cigaral ng R M N Bataan.
R M N Live Report.
Personal na ginantimpalaan ni Bataan Governor Jose Enrique Garcia the third ang dalawang mangingisdang matapang na nagsauli ng anim na sako ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit eight hundred two million pesos. Ginanap ang pagkilala nitong Biyernes kasama sina Vice Governor Maria Cristina Garcia at Provincial Director ng Bataan P N P na si Police Colonel Marites Salvadora. Ang mga iligal na droga na tinatayang nasa one hundred eighteen kilos o one hundred eighteen pakete ng shabu ay natagpuan ng mga mangingisda sa baybayin ng Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan noong nagdaang Agosto fourteen, twenty twenty-five at sa kanilang katapatan at malasakit kusang loob nilang isinuko ang mga ito sa mga otoridad upang hindi magamit sa krimen o makasira ng buhay ng iba. Bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan, pinagkalooban sila ni Governor Garcia ng tig one hundred thousand pesos bawat isa na pabuya mula sa pamahalaang panlalawigan. Pinuri rin ng gobernador ang dalawang mangingisda sa kanilang malaking ambag sa kampanya kontra iligal na droga. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, Tatak, R M N.